Hello guys, for today's video, no, mag challenge kami ng asawa ko sa mga pambansang ibon, hayop or halaman etc dito sa Pilipinas. Abangan nyo, guys.
A few moments later.
Unsa may pambansang fish?
Pambansang fish.
Oh. Eh.
Guno.
Guno. Nganong naaman na sa 50 pesos ng mamsa?
Mamsa din eh. Gibutang din ang mamsa.
Klaro na oh, bluefin trevally na. Be, sige daw. Oh, aro.
Ang pambansang isda, ginamos. Nakasabot ka.
Na oh, mamsa man ni.
Naday pangalan da mamsa.
Mamsa. Unsa may pambansang fish? Pambansang fish ba?
Ginamos.
Ginamos. Nganong ginamos man?
Sige be, pangita daw pambansang fish be kung unsa.
Pambansang fish. Bangus man. Alas GB ato ning
Ang pambansang fish kay bulinaw.
Bulin. Bangus may pambansang fish.
Yan, ang imong paborito ko pila ni.
O kanaw kangkong oh.
Kagin sila na.
Kangkong. Paliya. Sa usa, sari-sari. Sapsoy. Lamig itong kangkong bitaw murag Bisaya ni kangkong. Tan daw dang. Ininsik ba na? Chinese kangkong kuno na daw. Utan na daw ininsik ba na? Kay bawa ba na mo kungko?
30.
Bulok hinay nimo arithmetic oy.
Ikaw. Sige, ay buanga sayop ko.
<laughs> Sayo ko.
Pambansang bulaklak be.
Bansang bulaklak
Ano? Pambansang bulaklak.
Kuan nang buwak utot-utot.
<laughs> Pataka lang ka.
Usa man di ay sunflower.
Ah, sunflower.
Oh, atag na ko.
Ah,
Correct na. <laughs> Correct. Oh, ada ano yo? Ano yo? Pekta na ita.
Sige.
<laughs> Yeah, ako na. Ako sa una. Kung sa may Bayanes Pilipinas.
<laughs> Si Rizal.
<laughs> Si Rizal. Ano si Jose Rizal man? <laughs> Kami, nasa ka si Jose Rizal man?
Ang anong dili man?
Ano siya man nga?
Ang piso raman si Rizal, nara mas piso. Si Nonoy kay 500, nas 500 si Nonoy.
Adi na bayani mo ha, padak na kwarta na. Di na bayani. Bugo ka, bugo ka, bugo ka.
Kinsa man day? Ah, kalsa pangutana. Tanong pangutana.
Pildi man ka sa Rizal man.
<laughs> Oh,
Oh. Oh. Dili ako magpili asa labtikan.
Ang bayani sa Pilipinas, Doktor si Rizal to.
Ambi gani.
<laughs> Okay.
Ambi.
Usa man diay?
Labtikas ilong.
Ara dire oy ilong kuan ra sa dire ba?
Ilong, ilong. Ah, kuan.
Sa man?
Langgam.
Sa tong ganan. Bansang bayanis lang kuan ng
Na.
Piso.
Mura kag si Heart ba sa English manok iti.
<laughs> Usa man di ay?
Pambansang ibon.
Pambansang ibon. Pati.
<laughs>
Usa man di ay? Aw, agila. Agila be, agila be.
Ay, owl, owl, owl.
Owl, owl. Agila oy.
Owl.
Pitik.
Owl.
Pitik ba? Pitik.
Huy, owl.
Nakatag, nakatagna ko. Agila, agila. Agay, agay. Kalain di pa pitik, pitik oy.
Oh, agila di ay owl man.
Owl. Agila. Pambansang ibon.
Owl.
Ako na.
Kasi lamon.
Ako di, pambansang halaman. Ako naman ang pambansang. Ah, pambansang tanom. Ah, pambansang bulatik.
<laughs>
Klo be, klo.
No more claw.
Oh.
Ah,
Usa may klo na pambansang bulatik.
Oh, pambansang bulatik.
<laughs> Naare ana pambansang bulatik.
Oh.
Klo ba? Ngita klo.
Na, ah, wa ka kay baw.
Usa man?
Ikaw mismo bulatik ka.
<laughs> Tarong na kung unsay pambansa.
Pambansang bulatik ka na.
Pambansa bisag unsa ba ayaw nang Binuang.
Ah, Pambansang world ng bulatik.
Pambansang
Pang-atik ninyo sa babae.
Pang-atis babae ayaw na unsa.
Eh,
Pangita na.
Di ka kay mao ka.
Ah, di lagi. Pangita na unsay pambansang bulatik.
Pambansang bulatik lagi.
Pangitag laing pambansa oy. Saan siya? Kitag laing pambansa.
Di siya kapaw kung sa pambansang bulatik. Kana di mo promise ka bulatik na kay di man na tumanon.
Punasan. Sige na. Bati na. Ila ra ba yana? Nagkuyog mi sa akong amiga. Padulong sa dagat kay dako kayong hunasan.
<laughs>
Bugo, di kibaw.